Hello mga ka-agri! Ngayon ibibigay po namin sa inyo yung anim na common gardening mistakes to avoid ng mga beginners. Coming up! Number one ay poor planning. Minsan sa sobrang excited natin, gusto na natin magsimulang magtanim without having a plan. Hindi man klaro sa atin kung ano ba yung goal natin sa pagtatanim. Magtatanim ba tayo para sa pangkonsumo lang or magtatanim tayo para ibenta at gawing negosyo? Minsan pa sa sobrang excited natin magtanim, pagpunta natin doon sa mga agri-shops or sa mga bentahan ng mga seeds, marami tayong nabibili na hindi naman natin kailangan. So kailangan po nakaplano para hindi masayang yung ating pera. Minsan makakabili tayo ng mga seeds na hindi naman natin gustong kainin, hindi naman natin kayang ibenta. So kailangan nakalagay po yan sa plano kung anong crops yung itatanim natin para alam din natin kung paano natin siya i-consume or ibebenta. Sa planning, kailangan din po natin i-consider yung laki ng ating pagtataniman. Kung kayo po ay nag-urban or backyard garden lang, baka makabili po kayo ng mga seeds na gumagapang at kumakapal. Baka maging masukal yung inyong garden dahil po dun sa mga gulay o crops na itatanim natin. So kailangan nakaplano ano bang mga gulay yung itatanim natin para hindi po ma-occupy yung inyong space. Number two ay poor sunlight. Ito po napaka-importante nito kasi kung magtatanim tayo at hindi naaarawan yung ating mga crops, hindi siya lalaki ng maganda kasi wala siyang nakukuhang sunlight. Tandaan po natin yung sunlight ay pangunahing pangangailangan ng halaman para makagawa po siya ng sariling pagkain. Yung tinatawag nating photosynthesis. Dito kailangan niya po ng tatlong element: sunlight, water, and carbon dioxide. At least makakuha po yung ating tanim ng anim na oras sa isang araw. Pwede na po yun, goods na, kaya niya na po mag-survive. Ang pwede natin pang gawin, i-observe natin yung lugar kung saan tayo magtatanim. Tignan natin sa umaga, sa bandang alas diyes or sa tanghali, ganoon din po after lunch, hahapon, hanggang sa dapit hapon, kung natatamaan ba siya ng sikat ng araw. Baka kasi half day lang siya nasisikatan ng araw, hindi po magta-thrive yung ating mga tanim. Kailangan din po natin makonsider yung laki ng crops. Baka maitanim po natin yung mga malalaking crops, tapos matatabunan niya naman or malililiman niya yung mga maliliit na crops. Magkakaroon din po tayo ng problema doon. So kailangan nakaplano, naka-arrange as much as possible, makakuha lahat ng sikat ng araw yung inyong mga crops. Number three ay lack of land preparation. Yung iba, dahil sa sobrang excited magtanim, hindi po nila naihahanda yung lupa na pagtataniman. Napakalaking factor po nito sa success ng ating garden, yung paghahanda ng lupang pagtataniman o yung tinatawag nating land preparation.
Sa land preparation, ang tandaan po natin, hinahanda natin yung lupa na maging suitable para taniman. Ang ginagawa po ng iba, after mag-cultivate, sinasamahan na po nila ng organic materials tulad ng dumi ng hayop, dumi ng manok, dumi ng baka, or compost para mahalo dun sa lupa at tumaba bago nila taniman. Yung iba naman nag-a-apply po ng agricultural lime o apog para itaas po yung P H level, hindi siya maging acidic. Kung magtatanim po kayo ng malaparan at meron naman kayong means para i-check or i-analyze yung lupa, pwede po kayo magpadala ng sample doon sa Bureau of Soil para i-analyze yung inyong lupa para makapagbigay sila ng recommendation. Or kung meron kayong pang-test ng soil para malaman nyo yung P H level at ano po yung mga nutrients na available dyan sa lupa, gawin nyo po kasi makakatipid kayo sa abono. Ito po yung natutunan ko sa isang organic farmer. Sabi niya, ang pinakasusi po sa pag-organic ay yung matabang lupa. Patabain natin yung lupa, tapos hayaan natin yung lupa magpataba sa ating mga halaman. Kung mataba po yung ating mga halaman, meron silang defense mechanism o panlaban dun sa mga iba't ibang klase ng diseases, maging sa mga peste. Number four ay not mulching. Marami po sa atin ang hindi nagpa-practice ng pagmamulch kasi hindi naman naituturo madalas itong pamamaraan na ito. Pero napakalaking tulong po nito kasi una, natutulungan po nito i-maintain yung moisture dun sa lupa. Hindi siya mabilis mag-evaporate compared sa mga naka-open lang na lupa. No? Kaya tayo nagmamulch para i-trap yung tubig. Tapos nakakatulong din po itong pagmamulch para hindi siya tubuan ng mga damo. Nakakatulong din po yung pagmamulch para protektahan yung mga good bacteria, yung mga beneficial microbes na nandyan sa lupa. Kasi pag yan na-expose sa direct sunlight, pwedeng mamatay po yung mga beneficial microbes dun sa ating lupa. Then, isang long-term effect po nito, habang tumatagal, habang nabubulok yung materials, tumataba ng tumataba yung ating lupa. Number five ay planting seeds from market. Minsan, nagtatanim po tayo ng mga seeds galing po dun sa mga nabibili natin sa palengke, nabibili natin sa mall, or dun sa mga tanim natin. Ang isang downfall po nito, pag yung nakuha natin na bunga ay hybrid. Kung hybrid po yan, dun kayo kumuha ng seeds. Pag tinanim natin, pag tumubo at nagbunga, pwedeng magbunga pa rin, pero mas malaki po yung chance na konti yung kanyang bunga, maliliit, or hindi na po talaga siya magbubunga. Yan po yung isang disadvantage pag ang itinanim natin ay hybrid. Mas maganda kung alam po natin kung anong klaseng seeds yung itinatanim natin. Open pollinated ba siya or hybrid? Kung bumibili naman kayo ng seeds sa agri-shops, tignan nyo po yung pangalan. Kung merong nakalagay na F one, ibig sabihin po niyan ay hybrid.
Kung wala pong nakalagay, yan po ay open pollinated. Ibig sabihin, pwede natin i-recycle yung mga seeds galing po dun sa bunga. Kung galing po sa palengke, medyo mahirap siyang ma-identify unless alam nyo po yung itsura ng bunga or alam nung nagbebenta kung yung kanyang gulay ay hybrid ba o hindi. Pang-anim po ay inconsistent watering. Ibig sabihin, hindi po pare-parehas yung dami ng pinagdidilig natin sa ating mga halaman. Minsan kasi pagka hindi natin nadiligan ng ilang araw, ang ginagawa po natin, pag nagdilig tayo, sinusobrahan natin para makover or makompensate yung mga araw na hindi tayo nakapagdilig. Hindi po maganda yung epekto nun sa ating mga halaman. Kung kulang sa tubig, hindi siya makapagluto ng sarili niyang pagkain. Yung nabanggit ko kanina, yung sunlight, water, and carbon dioxide. So, napakahalaga ng tubig sa paggawa niya ng sariling pagkain. Then, kung sobra-sobra naman yung tubig, ang tendency nun, pwedeng malunod yung tanim, mamatay, pwede rin pong mababad yung ugat, mabulok, at magkaroon siya ng tinatawag nating root rot. Para malaman natin kung kailangan ng diligan yung ating mga tanim, ang ginagawa po namin na practice ay yung finger testing. Binabaon po namin yung daliri, mga two inch yung lalim. Pagka may sumamang lupa, ibig sabihin may moisture pa, kahit hindi pa tayo magdilig. Pero pag walang sumama na lupa, ibig sabihin tuyo na yung ilalim, oras na para magdilig. Yan po yung anim na common mistakes sa pag-garden. Sana po nakatulong yung information na to and sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!